Samahan niyo kaming bumili ng 5 Vivo phones na ipamimigay namin sa inyo.
Wow!
Ito nga yung clip kung saan bumili si Mother ng mga Vivo phones na ipamamigay dun sa mga nag-adapt na sa ating mga kuting at syempre sa mga puppies. Syempre dito siya pumunta sa Vivo kasi dito talaga tayo lagi bumibili ng mga cellphones kapag magpapa-giveaway tayo, Vivo Bakenemer.
Peace.
Anyway, siguro ngayon nag-iisip na kayo sa sinabi ko na ano to, pag-giveaway para sa mga nag-adopt.
Up.
Actually, nakita nyo na nga po sa video natin kahapon ang mga ganap kung saan pina-adapt nga natin si Bulagta at si Silverio. Tapos yung nag-adapt sa kanila, sinorpresa natin ng Vivo phone. Syempre, yun ay bilang pakonswela sa kanila at bilang pasasalamat dahil nga talagang napaka-pure ng puso nila na gustuhan nila mag-alaga talaga ng mga ganong pusa.
Kasi
Gaya nga ng sabi ko sa inyo, hindi talaga madaling mag-adapt ng pusa na malaki na dahil nga syempre minsan may mga attitude sila. Pero nung inialok talaga natin sa kanila yung mga pusa ay hindi nga talaga nila tinanggihan, kaya naman deserve nila ng Vivo phone para nga sa pag-aalaga nila sa mga pusang iyon.
La.
Kung gusto niyo rin palang mapanood ang mga ganap kahapon at ang pamimigay natin ng unang dalawang Vivo phone ay panoorin niyo na lang yan sa previous video natin.
Yun.
So syempre kailangan pa natin ng more more Vivo phones, kaya naman ito for the buy na si Mother. Kung nagtataka naman kayo kung para kanino natin ibibigay itong mga Vivo phones na to, eh napa-adapt na nga natin yung mga cats at nabigyan na natin sila ng Vivo phone.
Kung
Kasi po syempre kailangan pa nating ipa-adapt yung tatlong mga na-rescue natin na pinagaling natin mula sa galis.
actually,
Actually, may mga nakausap na talaga tayo na mag-a-adapt sa kanila at wala po sila ulit kaalam-alam na bibigyan natin sila ng Vivo phone. Alam nyo kasi guys, napakarami talaga mga tao yung alam nyo yun, talagang nadidiri sila sa mga aso, lalong-lalo na kapag may mga skin problems or skin disease.
alas
Lalo na nga yung iba mga owners na kapag nagkaroon na ng skin disease yung kanilang mga alaga, talagang hindi na nila iniintindi at pinababayaan.
sis
Gaya na nga lang ng ginawa dun sa tatlong mga na-rescue natin na talagang feel natin ay tinapon na dahil nagkaroon sila ng galis.
na tapos
Tapos sobrang tindi nga na nagalis nila, kaya naman siguro yung may-ari hindi na kinaya silang alagaan. Kasi kung napanood nyo nga sa video natin na yun, talagang pinagtanong natin sa area natin kung kanino yung puppies na yun at wala talaga nagsabi na kanila yun.
Anyways,
Anyways, alam nyo naman na nung ma-rescue natin sila, talagang pinagalingan natin sila at talagang dinala pa natin sa vet.
naka
Nakailang dose nga rin sila ng kanilang turok para nga sa kanilang galis at so far gumaling naman na sila. Kaya naman syempre very happy rin tayo sa kanila at ngayon naman na magagaling na sila at okay na okay na at actually sobrang sisigla pa.
kaya
Kailangan na nga natin silang maipa-adopt syempre at maihanap ng family na nagmamahal at mag-aalaga talaga sa kanila.
Like
Lately nga nagpo-post tayo at talagang kahit dito sa mga videos natin sinasabi natin na ipapa-adopt natin sila, pero sadly wala talagang may gusto. Yung iba nga talagang ang hinihingi pa ay yung mga huskies natin kasi nga ayaw nila ng walang lahi.
to
Ay, grabe naman talaga. O baka meron naman mag-comment sa inyo na bakit hindi na lang kami ang mag-adopt.
o baka
Ay nako guys, grabe naman kayo. Talagang for the rescue nga lang kami. Tapos hindi naman talaga kami yung mag-a-adopt sa kanila. Most rescuers naman kasi talaga ganun yung ginagawa.
nila
Talagang tutulungan lang natin sila na maialis kung saan man sila nakapwesto. Halimbawa sa mga kalsada.
sada
Pagagalingin natin sila tapos ipapa-adopt nga natin.
anyway
Anyways, balik tayo sa usapan ng tatlong magkakapatid na na-rescue natin. Ayun, meron na nga Nga po nag-adopt sa kanila at dahil natuwa naman si mother na merong gustong mag-alaga sa kanila, surprise nga rin sila ni mother ng Vivo phones.
Is so surprised.
O, diba? Kada mag-a-adopt nga sa tatlong magkakapatid, tigi-isa rin Vivo phones.
Kaya
Kaya naman ito, for the buy na nga si mother at abangan nyo na lang nga ang pagbibigay natin ng Vivo phones na ito at pagdadala rin sa mga tatlong magkakapatid na yun. Anyways, ito na nga syempre after ni mother mabili, chinek na nga rin yung phone and working naman sila lahat at ayos lahat ng unit. May pa-freebie pa nga itong si Vivo, tapos syempre nilagay din natin yan sa paper bag para naman maganda kapag binigay natin sa kanila.
may
Syempre, inayos rin nga nila talaga yung lagay niyan, tapos may mga free pang bags para nga mapaglagyan rin kung saan man ito mapupunta mga phones na ito.
O diba?
Talaga maraming pambili si mother ngayon kasi naman ang laki na napanalunan po namin kay Tala 888 lately. Kaya naman i-share din namin nga ito sa inyo, lalong-lalo na nga dun sa mga mababait na gustong mag-adapt sa mga puppies na ni-rescue natin.
Kaya at para sa amin
Amin nga ito ang pa-surprise namin para sa mga mag-a-adapt sa mga puppies na pina-adapt namin.
positive
Rin naman kami na yung mga nag-adapt sa kanila, maalagaan sila ng maayos kasi tanggap na tanggap po nila talaga mula sa puso nila yung mga puppies na yun.
Kaya naman ito
Ito, for the go na tayo para madala na nga natin ang mga puppies at thank you ulit kay Vivo kasi talagang supporter ng mga employees dito kapag nga po tayo ay namimili ng cellphone.
for the